Naisip mo na ba ang tungkol sa bigat ng mga alaala na dala ng isang kanta? Hindi lamang ang tunog ng isang melodya na paulit-ulit, kundi ang lakas ng isang nakaraan na bumabalik, walang abiso, walang paalam. Mayroong isang bagay sa hangin kapag nagsimulang tumugtog ang kanta, isang bagay na nagpapanginginig sa katawan, na nagpapabilis sa tibok ng puso ng sinumang naranasan ang kwentong iyon. Para sa kanya, ang mga notang iyon ay may kapangyarihang ilabas ang sakit ng nawalang pag-ibig, isang pagkawala na hindi niya kayang mapaglabanan. Nakakatuwa kung paano ang musika, na maraming beses na nagiging likod ng mga pinakamaligaya na sandali, ay nagiging isang ganap na naiibang bagay kapag ang alaala ay sumasama rito. Lagi niyang gustong pakinggan ang kantang iyon kasama mo. Iyon ang isa sa mga pinakamagaang, pinakamapuro na mga sandali, kung kailan ang mga salitang kinakanta nila ng sabay ay nagiging isang ugnayan sa pagitan nilang dalawa, isang tahimik na pangakong palaging magkakasama, anuman ang mangyari. Ngunit ang kantang dati ay nagpapangiti sa kanila, ngayon ay nagpapabagsak sa kanya. Hindi niya alam, hindi niya maaaring malaman, na ang simpleng pagplay at pagdinig ng mga akord na iyon na pumapasok sa kasalukuyang espasyo ay magdudulot ng lahat ng ito. Hindi na niya makontrol, walang kapangyarihan sa nararamdaman niya kapag napupuno ng kanta ang kapaligiran. Naging mitsa ito ng emosyonal na pagsabog, isang bagay na hindi niya alam kung paano iwasan. Maaaring iniisip mo na, pagkatapos ng mahabang panahon, nasanay na siya sa pagkawala. Pero ang sakit ay hindi nasasanay. Nagtatago ito, nagkukunwari, at paulit-ulit na bumalik na may mas malakas na epekto kapag hindi inaasahan. Isang simpleng tugtog ng gitara, isang malumanay na melodya na umaalingawngaw sa pamamagitan ng radyo o mga headset, at bigla, bumalik na naman siya sa isang lugar na sinubukan na niyang kalimutan. Kung naranasan mo na ito, magkomento ng kailangan kong marinig ito. Kung ano ang kawili-wili, o marahil nakakabagabag, ay ang musika na hindi lamang nagdadala ng sakit ng pagkawala, kundi pati na rin lahat ng hindi niya nasabi noon. Bawat akord ay umaalingawngaw tulad ng isang hindi nasabing parirala, isang salita na hindi naibahagi, isang hindi nasabing pamamaalam. Sa kaibuturan, alam niyang ang kantang ito ay hindi na magiging pareho para sa kanya. Hindi na nito dala ang masayang kahulugan na dati nitong taglay. Kapag naririnig niya ito, hindi na niya nakikita kayong dalawa na sumasayaw ng walang alalahanin. Hindi na nararamdaman ang init ng sandali, ang banayad na hawak ng mga kamay na naglalapat. Ang nararamdaman niya ngayon ay ang kahungkagan. Isang malalim na bangin na bumubuka sa kanyang isipan, isang alaala ng isang panahon na hindi na pwedeng bumalik pa. Sinusubukan niyang umiwas, umiwas sa mga alaala, ngunit patuloy siyang natatamaan ng musika, pinapaalala sa kanya na ang nawala ay hindi na maayos pa. Nakararanas ka na ba ng ganito? Ikwento mo sa mga komento. At kapag ang musika ay nagiging napakalakas na natutwig ang katawan, kapag ito ay tumatagos sa kaluluwa, may nangyayaring iba pa. Hindi lang ito kalungkutan sa pagkawala, kundi ang kabiguan na hindi na itakwil ang sakit.
Nakakaramdam siya ng kahinaan, kawalan ng kakayahan, na parang ang lahat ng kanyang mga depensa ay nabuwal sa lakas ng isang simpleng akord. At pagkatapos, makikita niya ang sarili sa harap ng hindi niya nakontrol, ang kanyang mga emosyon. Hindi niya mabubura ang kanyang naranasan, hindi niya maibabalik ang mga nagawa. Ang musika ay naging, sa makatuwid, ang punto ng pagtatagpo sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan, ang lugar kung saan naghalo-halo ang lahat, ang pag-ibig na naroon at ang sakit na naiwan. At ang tanging magagawa niya ay makinig, maramdaman, at umiyak. Umiyak para sa lahat ng maaaring nangyari, at para sa lahat ng hindi na niya muling makakamtan. Kung ito'y nakapagpukaw sa iyo, magkomento ng kailangan kong marinig ito. Ngunit hindi lang ang musika. Hindi lang ang sakit na nararamdaman niya tuwing naririnig ang mga nota na dating bahagi ng masayang rutina ninyong dalawa. Ang pagdurusa niya ay higit pa doon. Nagsisimula siyang mapagtanto kung gaano kaugat ang mga alaala sa kanyang buhay. Naalala niya ang bawat tawa na kasama ka, ang bawat simpleng kilos na naging pangako ng kawalang hanggan, kung paano, noong panahong iyon, ang buhay ay tila napakapuno ng mga posibilidad. Napagtanto niya ngayon na ang kanyang pagkakaintindi sa kaligayahan ay nakakulong sa sandaling iyon. At ngayon, ang bawat bahagi ng kanyang kaligayahan ay nakakabit sa isang pakiramdam ng kakulangan. Ang sakit ay hindi lamang mula sa paghihiwalay. Ang sakit ay nanggagaling dahil napagtanto niya na ang kaligayahang iyon ay nasa pinakamalinis nitong anyo. At, sa pagwawala nito, napagtanto rin niya na ang kakusyan niyang nararamdaman ay isang refleksyon ng lahat ng kanyang nawala, ng lahat ng mga pangakong hindi natupad, ng mga salita na hindi nasabi. Hindi niya akalain na ang kawalan ng isang bagay na kasing simpleng ang iyong presensya ay magkakaroon ng ganitong kalaking epekto. Ngunit ang hindi niya pa napagtatanto, ngayon, ay ang sakit na nararamdaman niya ngayon, tuwing naririnig ang mga musikang iyon, ay ang pagkakaintindi na daladala ka pa rin niya sa loob ng kanyang sarili. Parang andyan ka pa rin, parang ang bawat nota ay isang alaala na hindi nabubura. Ito ay isang bigat, isang patuloy na pakiramdam na, sa isang paraan, hindi ka kailanman lubos na nawala. Maglagay ng isang puso kung kasama ka sa paglalakbay na ito. Habang nagpapatuloy siya sa kanyang buhay, ang mga musika ay patuloy na tinatamaan siya, nagpapalabas ng nostalgia at pighati. Napagtanto niya, sa mga sandali ng katahimikan, na ang kanyang nararamdaman ay hindi lamang pananabik, kundi pati na rin isang pag-iyak para sa isang pag-ibig na hindi lubos na naunawaan. Tinatanong niya ang kanyang sarili na ano ang maaaring naging iba, kung nakita niya ang halaga ng kung ano ang meron siya. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Alam niya iyon. Ang sakit na nararamdaman niya ay, sa totoo lang, ang tanda ng pagkakaintindi na ang mga nawala ay nasa loob pa rin niya, sa isang paraan. Ang mga kanta ay nagiging isang uri ng malupit na alaala. Sinasabi nila ang tungkol sa isang panahon na, para sa kanya, parang hindi matatapos. Ang hindi niya napapansin, sa malay na paraan, ay ang bawat luha na pumapatak habang naririnig niya ang isang kanta ay nagdadala ng pagkakataon ng paghilom.
Siya ay, sa totoo, nagsisimulang mapagtanto, sa malalim at masakit na paraan, kung ano ang nawala. Siya ay unti-unting napagtatanto kung gaano kakahalaga sa kanyang buhay, at kung paano ang kantang ito, na nagdurusa sa kanya, ay isa ring paalala ng kung ano ang totoo. Hindi niya alam kung ano ang gagawin dito. Hindi niya alam kung paano haharapin ang sakit na ito. Pero siya ay nagsisimulang mapagtanto na, kung wala ang mga alaala na ito, hindi siya magiging kung sino siya ngayon. At marahil, baka lang, ang sakit ng kasalukuyan ay kailangan para siya ay lumago, para tunay niyang maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng TunayNaPagIbig. Hindi ang pag-ibig na inakala niyang totoo, kundi ang pag-ibig na nandoon, sa kasimplihan ng mga maliliit na bagay na ngayon niya lang lubos na nauunawaan. Hindi niya maipagkakaila kahit gustuhin pa niya. Tuwing naririnig niya ang kanta, binabalikan niya lahat ng nangyari bago magbago ang lahat. Nakikita niya ang sarili sa mga araw na iyon, kasama ka sa tabi niya, ang mga mata ay nagniningning sa pag-ibig at pangako. Naalala niya kung paano tila magaan ang buhay, hindi komplikado, kung saan ang mga kanta ay simpleng musika lamang sa isang kaligayahang tila walang hanggan. Ngayon, ang kantang ito ay isang alaala na mabigat tulad ng isang bato, na nanatili sa dibdib at hindi matanggal. Sinusubukan niyang magpatuloy, sinusubukan niyang kalimutan, pero hindi niya magawa. Tuwing maririnig niya ang mga nota, nakikita niya muli ang kanyang sarili sa sangandaan, kung saan hindi niya alam ang gagawin, kung saan hindi niya nabigay ang tamang pagpapahalaga sa anong mayroon siya. Ito ay higit pa sa pangungulila. Napagtatanto niya na ang kakulangan ang siyang masakit. Hindi ang pagkawala mo, ngunit ang kawalan ng bahagi ng kanyang sarili, ng kung ano siya noong kasama ka niya. Ang kanta ay hindi lamang isang bahagi ng nakaraan na hindi na babalik, kundi ang kamalayan kung sino siya at sino ang naging siya simula noon. Hindi niya na pwedeng baliwalain ang katotohanan na, sa pagkawala mo, nawala rin ang bahagi ng kanyang pagkakakilanlan. Siya ay nasa isang punto ngayon ng patuloy na pagninilay-nilay, na nagtatanong sa kanyang sarili kung paano sana naging iba ang lahat kung siya ay kumilos ng iba. Napagtanto niya na wala na siyang kontrol sa sakit na nararamdaman niya. Ito ay mas malaki kaysa sa kanya, mas malakas, mas marubdob. Sinisikap niyang itaboy ito, ngunit palagi itong bumabalik, sa isang paraan o iba pa. Bawat kwerdas ng musika ay isang paalala na, kahit pilitin niyang magpatuloy, ang nakaraan ay palaging may bahaging nakakapit sa kanya. Kailan mo naranasan ang isang bagay na katulad nito sa unang pagkakataon? Ang totoo ay hindi pa niya alam kung paano haharapin ang sakit na ito. Hindi niya alam kung ito ba ay isang sakit na lilipas sa pagdaan ng panahon, o kung ito ba ay isang sakit na palaging naroon, tulad ng peklat na hindi gumagaling. Nais niyang malaman. Nais niyang maipikit ang kanyang mga mata at magising sa isang hinaharap kung saan ang sakit ay nakalimutan na. Ngunit hindi ganito ang mga pangyayari. Hindi ganito tayo tinuturuan ng buhay paano magpatuloy.
At kahit na sinisikap niyang magpatuloy, nariyan pa rin ang musika. Ito ay naroroon, tulad ng isang hindi nakikitang sinulid, na nag-ugnay sa kanya sa lahat ng nakaraan. Nagtatanong siya sa sarili, bakit napakalakas ng kapangyarihan nito sa kanya? Bakit hindi niya ito kayang bitawan? Napagtanto niya sa makatuwid na hindi ang mismong musika ang dahilan. Hindi ang kanta ang sanhi ng sakit. Ang sakit ay nagmumula sa alaala na, sa isang punto, lahat ng pinaniniwalaan niyang panghabang buhay ay naglaho sa harap niya, nang walang babala. At ang natitira ay hindi lamang sakit ng pagkawala mo, kundi pati ang sakit ng pagkaalam kung ano ang maaari niyang nagawa, kung ano ang maaaring nangyari. Kung ikaw ay naantig sa video na ito, magsulat ng isang salita na naglalarawan sa iyo ngayon. Unti-unti niyang napagtanto na ang mga musikang bumabagabag sa kanya ay siya ring mga musikang gumigising sa kanya. Mayroong hindi nasabing katotohanan, isang rebelasyon na hindi pa niya kayang yakapin ng lubos. Sa bawat luha na kanyang pinapadaloy, siya ay, sa katunayan, mas lumalapit sa kanyang panloob na katotohanan, sa bagay na laging nasa loob niya, ngunit tinatanggihan niyang makita. Alam niya na, kahit sa sakit, may pagkakataon para sa pagbabago. Ang pag-unawa sa pagdurusa, kung nasaan siya, at kung ano ang kanyang nawala, ay, sa kabaligtaran, tumutulong sa kanya na makita ang bagong daan tungo sa hinaharap. Hindi na siya lumalaban sa musika. Siya ay nagsisimula ng tanggapin ito, tinatanggap ang kahulugan nito. At, sa paggawa nito, nagsisimula ng mapagtanto na ang sakit na dala nito ay hindi lamang ang katapusan. Ito rin ay simula ng isang bago. Isang bagay na hindi pa niya ganap na nauunawaan, ngunit hinuhubog siya sa paraang hindi niya inakala. Ang musika ay naging, kung ganoon, isang katalista ng pagbabago, isang tulay sa pagitan ng nakaraan at hinaharap. Hindi pa siya handang pakawalan ang sakit. At marahil ay hindi kailanman magiging handa. Ngunit natututo siyang mabuhay kasama ito, na tanggapin ang alaala na dala nito. At, habang natututo siyang tanggapin, napagtanto niyang hindi ang sakit ang nagtatakda kung sino siya, kundi ang paraan kung paano niya ito hinaharap. At sa kaloob-looban, alam niya na ang musika ay hindi siya wawasakin. Hindi ito magiging kanyang sentensya ng walang hanggang paghihirap. Ito ang magiging susi sa pagkakaroon ng mas malalim na pangunawa, isang bagay na maiintindihan lamang niya kung pahihintulutan niyang madama ang buong bigat ng pagkawala. Ang musika na dati nagpapaguho sa kanya, ngayon ay hinahamon siyang lumago. Hinahamon siyang maunawaan na ang pagdurusa ay isang likas na bahagi ng buhay, ngunit mayroon siyang kapangyarihang piliin kung paano ito haharapin. Mag-iwan ng pusong kung ikaw ay kasali sa paglalakbay na ito. Siya ay patuloy na nakararamdam ng sakit. Ang sakit na nagmumula sa alaala ng isang pag-ibig na nawala. Ngunit nagsisimula na siyang mapagtanto na ang sakit ay hindi ang katapusan. Ito ang daan kung saan siya magbabago, kung saan siya lalago. At marahil, baka sakali, ang sakit na ngayon ay ang maghahanda sa kanya para sa mas malalim, mas totoo, na darating sa hinaharap.
Ang kantang ito ay mananatiling isang tagapagpaalala para sa kanya. Ngunit ito rin, unti-unti, ay magiging pinagmumulan ng kanyang paggaling. Ito ang magiging susi para sa kanya upang mapagtanto na, kahit sa pagkawala, may aral na matutunan. Kahit sa sakit, mayroong landas. Hindi niya alam kung saan ito patungo, ngunit alam niyang ito ay isang landas ng sariling pagtuklas, isang landas kung saan sa wakas matututuhan niyang unawain ang sarili at mabatid kung ano talaga ang iniaalok ng buhay. At ito ay isang bagay na kailangan pa niyang maintindihan. Ngunit siya ay nasa landas na upang mapagtanto ito. At marahil ito ang pinakaimportante sa lahat. Hindi pa niya alam kung saan siya patungo, ngunit nararamdaman na niya na ang landas ay nagbubukas sa kanyang harapan, kahit na hindi ito ang kanyang inaasahan. May isang katotohanan na mahirap lunukin, isang bagay na tumatanggi pa rin siyang tanggapin ng buong buo, ang pagkawala, ang sakit, ay hindi ang katapusan. Ito ay isang paglalakbay, isang paglalakbay na hindi niya maiiwasan. At, habang siya ay naglalakad sa labirinto ng mga emosyon, nagsisimula niyang mapagtanto na marahil, baka sakali, ang kantang gumugulo sa kanya ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang kalakasan. Sa bawat akorde na yumanig sa kanya, nararamdaman niyang may parte ng kanyang sarili na nahuhubad, isang bagay na dati niyang mahigpit na pinanghahawakan, isang bagay na kinatatakutan niyang pakawalan. Napagtanto niyang, marahil, ang sakit na ngayon ang tanging landas patungo sa kalayaan ng bukas. Ang kantang kinapopotan niya, na nagpapakipot ng kanyang dibdib at nagpapasigaw ng kanyang kaluluwa, ngayon ay nagsisimulang magturo sa kanya ng isang bagay na hindi niya kailanman nalaman noon, hindi ito tungkol sa hindi pakiramdam. Ito ay tungkol sa pagpapahintulot na maramdaman ng buo, nang hindi lumalaban sa alon ng emosyon na bumabalot sa kanya. Ang katotohanan na patuloy niyang tinatanggihan ay hindi kailangan itanggi ang sakit para makapagpatuloy siya. Hindi ito kailangang baliwalain. Hindi niya kailangang magpanggap na wala ito. Maaari niyang maramdaman ito, maranasan ito, at sa paggawa nito, nakakahanap siya ng paraan upang magpatuloy. Nagsisimula siyang maunawaan na, sa hindi pagtakas, sa hindi pagtatangka na kontrolin, siya ay, sa katunayan, mas malakas kaysa sa inakala niya. Naranasan mo na ba ito? Ang pakiramdam na ang tila kahinaan ay nagiging kalakasan. Ngayon ay nagsisimula na niyang maintindihan ito. Ang dati mukhang kailaliman, isang hindi malalampasang balakid, ngayon ay isang pinagmumulan ng tahimik na lakas. Hindi na siya nalunod sa sakit, natututo na siyang lumangoy dito. At ito, kahit na nakakatakot para sa kanya, ay isang senyales na siya nga ay lumalago. Naranasan mo na ba ito?
Ikwento mo sa akin sa mga komento. Naalala niya, minsan pa, ang mga salitang hindi nasabi. Ang mga bagay na maaaring nasabi, ang mga nawalang pagkakataon na buksan ang kanyang puso. Sinusubukan niyang maunawaan kung ano, eksakto, ang nagpigil sa kanya na maging mas bukas, mas tapat. Ngunit, sa paglingon sa nakaraan, napagtatanto niya na ang mga sagot na kanyang hinahanap ay wala na sa nakaraan. Nasa kasalukuyan ang mga ito. Sa ngayon, naiintindihan niya, kung gayon, na ang mga leksyon na kailangan niyang matutunan ay hindi sa paghahanap ng paliwanag para sa nangyari, kundi sa pag-unawa, sa wakas, na hindi na siya maaaring magtago. Kailangan niyang harapin ang emosyon, magbigay ng espasyo para sa mga ito, at magpatuloy, kahit na wala pa siyang lahat ng mga sagot. At ngayon, sa sandaling ito, sa katahimikan sa pagitan ng isang awit at isa pa, napagtanto niya ang maaaring pinakamalaking revelasyon sa lahat, ang tunay na pagkawala ay hindi ikaw. Hindi ito kung ano ang nangyari sa kanilang dalawa. Ang tunay na pagkawala ay ang sarili niya, ang pagkawala ng koneksyon sa kung ano talaga ang nararamdaman niya. Abala siya sa pag-iwas sa sakit, sa pagtatangkang kontrolin ang kanyang emosyon, na nauwi siyang naputol sa lahat ng bagay na nagpapakatao sa kanya. Ngayon, kailangan niyang mabawi ito. Kailangang bumalik siya sa kanyang sarili, sa lugar kung saan magkasama ang pag-ibig at sakit, kung saan maaari siyang makaramdam ng walang takot, kung saan maaari siyang maging mahina nang hindi nararamdamang mahina. Kung tumagos ito sa'yo, magkomento ng kailangan ko itong marinig. Nararamdaman pa rin niya ang pagkawala mo, ngunit ang pagkakaiba ngayon ay hindi na siya nagtatangkang takasan ito. Pinapayagan niyang maramdaman ang sakit, nang walang pagmamadali na makarating sa susunod na yugto, nang walang pagmamadali na magpagaling. Napagtanto niya na ang paggaling ay hindi nagmumula sa pagtanggi, kundi sa pagtanggap. Nararamdaman pa rin niya ang bigat ng lahat ng nangyari, ngunit ngayon, sa halip na malunod, nagsisimula na siyang lumutang. Nagsisimula na siyang mapagtanto na, sa hindi paglaban sa sakit, sa hindi pagtatangkang pigilan ang mga awit na damhin ng kanyang puso, natutuklasan niya sa katunayan ang isang daan para sa pagpapatawad. Pagpapatawad hindi lang sa'yo, kundi sa sarili niya. Pakiramdam niya mas buo siya, mas may kamalayan sa kung sino talaga siya. Hindi na ang lalaking nagtatago mula sa mga alaala, kundi ang taong yumayakap sa mga ito bilang bahagi ng kanyang kasaysayan. Sa wakas nauunawaan niya na walang kahihiyan sa pagiging mahina, sa pagiging tinatamaan ng mga alaala, sa pagpapadanak ng sakit, dahil gaano man kasakit, iyon ang nagpapakumpleto sa kanya. At sa paglingon niya, napagtanto niya na ang paghihirap ay hindi nasayang. Bawat luhang bumagsak, bawat notang humaplos sa kanyang kaluluwa, ay isang hakbang patungo sa mas malalim na katotohanan. Alam niya na marami pa siyang haharapin, na may maraming kanta pa, maraming alaala, maraming aral na kailangang matutunan. Ngunit sa ngayon, nauunawaan na niya ang pinakamalaking lihim, ang sakit ay hindi isang parusa, ito ay isang pagkakataon.
Sa wakas ay napagtanto niya na, habang lumilipas ang panahon, ang musika ay patuloy na humahaplos sa kanya, ngunit hindi na siya ang dati. Hindi na siya ang taong nalulugmok sa kalungkutan at paghihirap. Siya ay, unti-unti, nagbabago, hinuhulma, at ito ay isang palatandaan na ang pag-ibig, sa kung anumang paraan, ay hindi kailanman lubos na nawala. Nagsisimula na siyang makita ang pag-ibig sa isang bagong paraan, hindi na lamang bilang isang pangangailangan ng pag-aari, kundi bilang isang bagay na naninirahan sa loob niya, na hindi kailanman nawala. Hindi niya alam kung ano ang dadalhin ng hinaharap, ngunit ngayon ay tiyak na alam niyang maaari siyang gumaling. Maaari niyang harapin ang sakit at sabihin na ito ay bahagi ng kung sino siya. Hindi na kailangang magtago mula dito. Maaari siyang maging mas malakas, mas totoo, mas malalim, at lahat ng ito, sa isang paraang mahirap ipaliwanag, ay dahil sa wakas natutuhan niyang makita ang musika, ang sakit, ang pagkawala, sa ibang paningin. Hindi pa natatapos ang usapang ito. I-click dito at sumama ka sa akin sa susunod na video, inaasahan kita doon.